Tropa, kain tayo dito sa isa sa mga pinagmamalaki ng Tondo. Itong Vina's Karinderya. So actually, masarap yung nilagang pata dito. Pinipilahan yung nilagang pata nila dito. At mabilis maubos. In just 1 hour, nauubos na yung nilagang pata nila. For only 130 pesos. Nako, napakasarap nung ano niya, nung nilagang patang baboy nila. So located to sa may Perfecto along Mercado Street. Malapit to sa Dagupan, no? So sa lugar ni Asiong Salonga dito sa may Tondo. So halika tropa, samahan mo, kakain tayo ng isa sa mga masasarap na karinderya dito sa may Tondo. Tignan mo tropa, oh, yung pila oh. So yung Vina's Karinderya pala tropa is almost 45 years na sila nagtitinda dito sa may Tondo. No, dito sa may Perfecto Street dito sa may Tondo. Nako, isa to sa mga legendary dito sa lugar na ito ha. Sarap ng kapeche. Ito ang pechay. Sheesh. Magkano to? 80 siya. Eh yung ano mo? 16 torta. Tapos ano to? Magkano siya? 80. Ito, magkano siya? Pininyahan manok? 80. Ito, magkano siya? 80. Tapos to, 80 rin siya. Yan, 130 siya, no? Yan yung nilaga. Wow! Yan, 130 siya. Isang ano, isang ganyan. May pamais pa, oh.
Siomai, hindi kayo titinda, siomai. Lima lang. Maliliit lang yun.
Ang bigay ko yan kay Michelle, kako lang ah.
Tropa, tignan mo yung
Ayaw isama. Ayaw isama.
nilagang ano nila, oh. Nilagang baka to na o baboy.
Nilagang pata.
Nilagang pata ng baboy?
Oo nga. Masarap. Oo.
Oh.
Pata.
Nilagang pata ng baboy, tropa. So, dito mo lang makakain yan kay Vina's Karinderya, you know, dito sa may Perfecto along Mercado Street.
Perfecto.
Ano, tignan mo.
Merkado.
Worth 130. May buto-buto na, may mga laman, may litid-litid na siya.
May laman pa.
Tapos ito yung ano niya. Tignan mo ah.
Daing.
Yung daing niya is worth magkano to, Nay?
Torta. Magkano daing, MJ?
80. 80. Tapos ito, tortang talong yun.
Torta.
Ang sarap ng ano, karne.
Tropa, tikman na natin tong pinagmamalaki nilang nilagang pata ng baboy, no? For only 130, nako, sobrang dami na, oh. Ito, good for ano na to eh.
Ha?
3 person na siya. So tikman natin siya. Tapos meron din siyang tawag dito, tortang talong. Titikman din natin yung tortang talong niya. So tapos yung ano, pritong bangus.
Tayo na bango.
Yan, oh.
Laki.
Grabe, laki oh. Oh, 'di ba? Yung price niyan, tropa, nandun na kanina doon sa inano natin. So tikman na natin siya, tropa. Ayan oh, tropa oh.
Ayun na yung ano, yung
Ito, grabe, ang laki oh.
Ang ginagawa ko, para wala naman akong ginagawa, parang panggastos.
Lambot. Approve. Sarap.
Panggastos
Ang sarap nung nilagang pata mo, no? Sobrang sarap talaga ng tsaka yung mga ulam nito, tropa, napakasarap.
Kompleto yan. Tsaka hindi niya tinitipid.
Oh, hindi niya tinitipid.
masibuyas, masibuyas.
Nay, thank you po ha. Maraming salamat. Thank you po. Thank you.
Salamat. Pagbalik mo na lang.